Sino bang nanligaw? Di ba ka lalaki?
Ay, oh, hindi ko alam. Minsan ako yung nililigaw. Charot.
Wow!
Charot lang, charot. <laughs>
Bago kasi <laughs> kayong pumasok sa buhay ng babae, kayo nang ligaw. Ibig sabihin, tanggap nyo. Once na niligawan nyo yung babae, tanggap nyo yung ugali. Tanggap nyo yung mga ka-eme-eme nila dyan.
Yan ang kagaguhan.
Mm. O, bakit?
Kahit na alam mo minsan na hindi, kahit alam mo minsan na mali ka, okay lang sa'yo na masaktan ang partner mo. Dahil ang gusto mong mangyari, ang tama kahit mali ka. Ganun ba? Okay lang sa'yo makita mo yung partner mo na nasasaktan? Ganun ba yung gusto mo mangyari?
Depende naman kasi yan sa sitwasyon.
Ah, kung ako, ibalik kita sa nanay mo. <laughs> Ano?
<laughs> O, di ibalik kapag ayaw na ibalik mo, pag ayaw mo na ibalik mo, wag mo ipilit yung ayaw sa'yo, ganon.
Oh. Bago kita ibalik, kainin ko muna. Ay, pakainin kita muna para hindi ka naman gutom pag-uwi.
Na, yun ang ano sa inyo mga lalaki, mga ayaw ng babae.
Ano? Hindi wow.
Yung mga lalaki kasi minsan makuha lang yung gusto, iiwanan ng lahat.
Ano, pera?
Sasabihin agad, <laughs> sasabihin na agad eh, niloko lang ako niyan, ganito, ganyan, kaya ang sama ng ugali, kaya iniwan ko, ganun, ganun. Pero nakuha na yung gusto.
Ay, kasalanan mo kasi binigay mo.
Ay,
Kasi kung nag-iisip ka, ha?
tama ka, girl, oh, di ba?
Uy, uy, makinig ka. Kung nag-iisip ka, hindi mo ibibigay yon. 'Di ba?
Nako, ang mga lalaki, ipaglalaban ko yung mga babae. Kasi ang mga lalaki nagpa-promise yan.
Oo, totoo naman.
Parang oh, di ba?
Ah, hindi, ito na lang.
Parang maamong aso.
Ay, makinig ka, makinig ka.
O, wag ka mag <laughs>
Makinig ka, makinig ka. Totoo naman yung sinasabi mo.
Oh.
Kaya minsan nga, di ba? Pero hindi naman lahat ng lalaki. Pero may point ka naman doon kasi in reality, nangyayari talaga yan. Nag-i-exist talaga yan sa mundo. No? Na kaya nga 'di ba
Totoo.
para sa mga babae na kailangan talaga pag-isipan muna, kailangan talaga nila pag-isipan ng marami o bago nila ibigay ang alam mo na. Kasi pag nangyari na, wala na, hindi mo na maibabalik eh. Tapos kung dumating man sa point na ganito yon, Inday ha.
Yun nga.
Kung dumating man sa point na maghiwalay man kayo, wala kang dapat sisihin kasi alam mo kung bakit.
Comment.
Bago nangyari yon, ginusto niyo yung dalawa yon.
Kasi pangit naman yun, di ba?
Oh, girls.
Hindi, makinig ka muna kasi. Okay lang?
When?
Ganito yon. Kasi bago kasi mangyari yan yung mga ganyang bagay, pinag-iisipan nyo yan, pinag-usapan nyo yan. Alangan naman na nangyari yun na hindi mo gusto. Ano yung kalukuhan yun? Di ba? Alam mo, ganito kasi yun, Smiley.
Oh, may point ka naman doon.
Sa babae at lalaki, ang masunod dyan is babae. Pag gusto ng lalaki, ayaw ng babae, walang magagawa yung lalaki dyan. Yun ang totoo. Di ba? Anong magagawa ng isang lalaki kung ayaw mo?
Totoo din, nasa babae.
Oo, hindi ka papayag. Anong magagawa niya? Wala siyang magagawa, di ba? Totoo.
Mm. Totoo, totoo yun.
Oo. Ngayon, kaya nga.
Yeah. Ang sa amin kasing mga babae, naniniwala.
Pero, kaya nga ngayon, hindi nga. Oo, hindi kasi sinisisi mo kasi sa, hindi, sinisisi mo kasi sa lalaki lang eh. Ang process kasi ng isang relasyon, dalawa kayong may obligasyon dyan, hindi lang yung lalaki. Ngayon, kung nagkarelasyon kayo, hindi nag-work, dalawa kayong may kasalanan doon. With regards naman kung may nangyari man sa inyo o wala, kasalanan nyo rin dalawa yon.
Ba't napunta tayo sa ganyan?
May kasalanan, hindi, may kasalanan ka rin doon. Sample lang naman, hindi to si ma'am guys ah. Topic lang to.
Mm.
Kasalanan nyo yon kunwari, di ba? Kasi bakit? Bago niya kinuha yung pagkababae ng isang babae, ibig sabihin may consent ng babae yon. Pumayag yung babae, tama? Di ba?
Oo, totoo yun.
Yun, kung binigay mo na yun ng kusa sa isang lalaki, ibig sabihin, kargo nyo yung dalawa yon.
Oo din.
Di ba? May responsibilidad ang lalaki, may responsibilidad din ng babae. Kasi binigay niya na yung sarili niya eh. Di ba? Ngayon, with regard sa relasyon nyo, kung hindi mag-work, wag mong isisi lang sa lalaki. Kasi ikaw bilang babae, may obligasyon ka rin doon. May dahilan yan bakit kayo maghiwalay.
Tama na.
It's either na may pagkukulang ang lalaki o may pagkukulang ang babae. Ganon yun. Kung hindi man kayo nagkatuluyan, nagkahiwalay kayo ng maaga, pasalamat ka na lang hindi kayo kasal.
We.
Kasi kung kasal kayo, magkanda litse-litse buhay nyo. Tama?
True. Totoo yun.
Oo. So, ibig sabihin, walang lamang dito ah.
Ano?
Babae o lalaki, parehas lang.
<laughs>
Okay na. Ano pa?
Wait lang, may ipapaliwanag ako about doon sa ano.
Gusto mo eh. Gusto mo talagang ilamang ang babae kasi.
Wait lang. Wait lang kasi may ipapaliwanag ako.
Did you, hindi, ano ah, Miss Myling, ganito ah. Did you know that we are created equal? Both girl and boy.
Oo naman, nandun na tayo sa...
Walang lamang sa atin. Ha? Para lang malaman mo kung hindi, ganito 'yon.
Wala naman talaga. Walang...
Oo, ganito 'yon ha. Kung nagloloko ang lalaki, nagloloko din ang babae. Kung anong kayang gawin ng lalaki, kayang gawin ng babae. Tama o tama?
Naku, hindi din.
Ay, gusto niya talagang ipanalo yung babae. Sige nga, sige natin. O sige, bibigyan kita ng pagkataon ha. Mag-explain ka, tingnan natin kung sino yung kapani-paniwala, ha?
O, sige. O, sige.
Basta ako nag-explain ako, hindi ako bias. Hindi ako bias sa babae at lalaki. Ngayon kasi ang dinedepend mo, babae lang. O sige na, magsalita ka na.
O, sige. Yung side namin mga babae. Kasi hindi naman ibibigay ng babae yan kung hindi namimilit ang lalaki. Tapos, syempre, maaawa ka.
Eh, tanga ka.
<laughs> Tapos may marami pang mabulaklak na salita yan. Syempre, yung babae mag-iisip doon kapag madami.
Problema mo yan kasi nagpapadala ka. <laughs> Totoo yun, Day.
'Di ba? Maraming mabulaklak na salita ang lalaki kapag kukunin niya yung gusto niyang kunin sa babae.
O ano? Ang alam ko na may bulaklak babae, hindi lalaki.
Mabulaklak na salita, what I mean.
Ay. <laughs> Ay. Ah, tapos?
O, 'di ba?
Oh.
Kaya hindi naman kasalanan din minsan ng lalaki yun. Madaming sinasabi, huwag kang mangako kung hindi mo naman kayang tuparin.
Okay ka na. Okay ka na sa sagot.
When? Okay na ako doon kasi masyadong mapangako ang lalaki.
Oh, sabi nga, 'di ba? Hindi ganito kasi sinabi ko, 'di ba? Hindi ka kasi nakikinig sa music bago ka sumayaw. In-explain ko na, 'di ba? Sabi ko nga, bago mo ibigay ang isang bagay, kailangan handa ka muna sa pwedeng mangyari.
Oo, nandun na nga. When? When?
Ngayon, kung hindi mo pa kilala yung isang tao o nagdududa ka, wag mong ibigay. Naintindihan mo?
Hoy, hindi po.
Wag mong ibigay.
When? Yes.
Ibigay mo na.
Hoy, hindi ako yung pinagsasabihan dito, ano ah, topic lang yan.
Ay, hindi mga ma'am, sir, 65 viewers, hindi po si ma'am. I mean, this is a topic between boy and girl. Kasi dinidepend ni ma'am yung babae, ako, wala akong dinidepend.
Yeah, lalaki.
Kumbaga, ano, neutral ako. Walang bias dito. Oh, bakit? Dinidepend ko ba yung lalaki?
Baka oh, may part na dinidepend mo yung lalaki. Kasi lalaki ka nga.
Hindi.
Oh, wag ako.
Hindi ko dinidepend yung lalaki. Patas lang tayo. Oh.
Hala, baka ang iniisip niyo ako yung ano ah, hindi ako yung topic na yan.
Patay ka, Inday. Oo, Inday.
Oh my God.
Pag hindi, ganito kasi yan na, ganito kasi tawag dito. Miss Smiling. Hindi naman kasi no, wag lang kasi tayo padala sa salita.
Oh.
Kasi makikita din natin na yan eh. The way siya magsalita, oh, the way siya magsalita, siyempre kailangan with action yan, di ba?
Oh, girls, makinig kayo. Sure.
Yeah.
Ngayon, kung nararamdaman mo at nakikita mo talagang porsigido, nasa iyo na yun kung bibigay ang babae, di ba? Ngayon, halimbawa nga sabi ko, pag nagbigay na siya, wala na siya magagawa doon, binigay niya na eh. Wala na bawi. Tuloy-tuloy na yun, tuloy-tuloy na yung ligaya. <laughs> Di ba? Yun ang totoo kasi.
Totoo. Kaya girls, bago nyo ibigay yung mga ganyang bagay, pag-isipan nyo ng million, <laughs>
Talaga.
million times. Oo, dapat.
Pag natapos nila isang milyon day, hindi na sila makakaisa nun. Tuyo na yan.
O at least na, nakasigurado na silang <laughs> walang mangyayari. <laughs> 'Di ba?
Ay na.
At least, sure na sure na yon.
Oo.
<laughs>
Oo.